So, for today's video, pag-uusapan natin kung bakit ako kumuha ng Saint Peter Life Plan. O, di ba? Yun. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So, for today's vlog and for today's video, okay, may pag-uusapan tayo tungkol sa insurance ng Saint Peter. So, pag-uusapan natin guys, bakit ako na na-encourage na kumuha ng plan na to. So, um, so, ikikwento ko lang sa inyo guys, six years ago, um, may nag may nag-offer sa akin na kumuha ng Saint Peter. Actually, that time, talagang ayaw ko, talagang natatakot ako kasi pag, ang mindset ko kasi noon, pag kumuha ko nito, parang minamadali ko yung pag pagkawala ko sa mundo. So, yun yung parang natakot ako. Actually, yung mga kasama ko sa trabaho, kumuha na sila. Parang ako yata yung pinakahuling nag-agree na, o sige nga, kukuha na ako niyan, kaya para ano, ma-investment ako. Okay, so yun. Na-convince ako guys na kumuha ng Saint Peter kasi na, na-open yung isip ko, di ba? Na, na-open yung isip ko kasi hindi naman tayo mayaman. Ako, actually, hindi ako mayaman. Yung, yung pamilya ko, mahirap lang din. So, um, ang naisip ko is, oo nga naman, paano kung if ever nga talaga na may mangyari sa akin? So, parang poproblemahin pa nila kung wala akong ganito. Kasi, sa panahon ngayon guys, aminin man natin sa hindi, ang pagpapalibing ay sobrang gastos. Mag-iiwan ka talaga ng gastos sa pamilya mo. So, yun. Kaya, malaking bagay talaga yung may ganito kang, uh, may ganito kang insurance sa ngayon. Okay? So, ayun na nga. Um, i-share ko lang sa inyo guys, no, yung story ko bakit ako kumuha nitong <laughs> Saint Peter na to. Kasi talagang, ako kasi parang gusto ko yung kahit papaano meron ako ma-invest sa sarili ko. Um, habang nagtatrabaho ko, at the same time, meron kang ano, meron kang naitatabi. Nainganyo ako kumuha ng Saint Peter kasi maganda yung benefits dito guys. Um, ang nakuha ko pala dati is yung may money back. So, ang swerte ko daw sa part na yun kasi yun yung nakuha ko. So, isa shoutout ko nga pala si Ma'am Tin. Hi guys! Oh, ito na yung certificate ko.
Congratulations! Uh, fully paid ka na sa Saint Peter at yung plan mo ay return of premium pa, may money back ka pa.
Nakakatawa.
Wow!
Oh, wow, diba?
Lifetime memorial service with uh, return of premium yun.
Oh. Si Ma'am Tin Elisario, yung nag-recruit nito sa akin, na kumuha talaga ng um, Saint Peter. Ang galing niya mag-explain and ang bait niya rin. So, talaga nainganyo ako na kumuha na ng Saint Peter kasi ang lagi niya sa akin, lagi niyang binubukang bibig na talagang ang Saint Peter nga naman is talagang lifetime investment and lifetime insurance mo. At the same time, pwede pa akong kumuha that time ng may money back after ten years. Pag na-fully paid ko na ng five years, after ten years, pwedeng maibalik yung, pwedeng maibalik yung pera ko and lifetime pa yung membership ko sa Saint Peter. O di ba guys?
Di, ano kasi, um, ang kagandahan sa Saint Peter, so sasabihin ko na ha, bakit ako na talaga nainganyo dito, at nawala na yung takot ko nung time na, na parang gusto ko talaga mag-invest na sabi ko, kailangan ko mag-invest. Kasi ako kasi yung ayoko yung nagiging pabigat ako sa pamilya ko. So yun, that time talagang sabi ko, sige na, mag-invest ako. Actually guys, ang kagandahan sa Saint Peter kasi pwede mo siya i-ano, pwede mo siya i- i-transfer sa ibang kamag-anak mo. Halimbawa, na fully paid mo na yung Saint Peter mo, pwede mong ipagamit sa mga mahal mo sa buhay na nawala na. Pwede mo ibigay sa kanila. So, wala kang iintindihin doon. Sagot lahat ni Saint Peter yung, babay, yung gasto sa pagpapalibing, lahat-lahat. Yun, yun yung kagandahan doon. And kung hindi man, ang kagandahan kasi pag, pag na fully paid mo na is five years lang naman guys eh, installment. So pag magpipili ka lang ng, ng insurance mo kung saan mo gusto, mayroon, mayroon naman kasi silang bracket kung ano yung mako-cover ng yung, yung, ng yung hulog. So meron dito nakalagay oh. May mga bracket sila dyan. So guys, sa mga interesado palang kumuha ng Saint Peter, ilalagay ko nga pala sa description link ng video na to yung contact person na pwede nyong kontakin kung gusto nyo kumuha ng Saint Peter. Legit yun guys, kasi doon din ako kumuha kay Ma'am Tin. Message nyo siya, tanong nyo sa kanya kung ano yung mga benefits, kasi sisend niya rin sa inyo kung ano yung mga magagandang benefits, kung ano yung magandang kuhaning plan, ganon. So, um, ilalagay ko sa description ng video na to ang link, ang site ni Ma'am Tin, and yung um, messenger niya ilalagay ko din dyan. So, kung sino yung interesado, click nyo lang and P M nyo siya, add nyo siya sa Facebook para mas maintindihan nyo kung ano yung plan na Saint Peter. So, sa totoo lang guys, ang pagkakaintindi ko talaga sa Saint Peter, kaya lang ako kumuha nito is para lang makover yung kung ano man ang mangyari sa akin, kung halimbawa nga talaga mamatay na, lahat naman tayo doon tayo patutungo, mawawala tayo dito sa buong mundong ibabaw. At least kahit papaano, kung, kung mawala man ako, ang Saint Peter yung bahalang gumastos sa akin. At at the same time, may makukuha pa yung pamilya ko ng pera. O, diba? So, um, talagang ano siya guys, talagang investment siya. Kung magiging practical yung isip mo, maganda talaga siya na meron kang ganito. So, at this time talaga guys, ini-endorse ko talaga yung Saint Peter. Kumuha na kayo habang maaga pa kasi uh, sabi ng, sabi ng agent ko, sabi ni Ma'am Tin, um, tumataas yung value ng hinulugan mo. So, kumbaga, kung nakakuha ka ngayon ng mas mura, mas discounted, much better. Kasi habang tumatagal, tumataas din yung value ng, tumatagal, tumataas din yung value ng huhulugan mo kasi tumataas din yung mga materials, expenses na mga gagamitin para sa iyo. So parang ang, ang dating kasi sa explanation niya sa akin is parang Habang tumatagal, tumataas yung mga babayaran. So, uh, hanggat maaari, ngayong maaga pa lang, kumuha ka na. Katulad ko, hindi ako nagsisi na kumuha talaga ako guys. At ngayon, tapos na ako, as in, six years ago na. Ngayon ko lang nakuha yung certificate ko kasi masyadong busy sa trabaho. Actually, hindi ko na kasi naisip na talaga fully paid na pala ako sa Saint Peter ko. So, yun. Um, binigay na nga pala sa akin kahapon yung aking certificate. So, ito na yung pinagmamalaki ko ngayon. O, diba? Meron na akong certificate. So, uh, ang ibig sabihin lang nito guys is insured ka na sa Saint Peter. Ang kagandahan lang talaga sa nakuha ko is yung may money back. After ten years, may babalik yung pera ko. At the same time, lifetime member na ako ng Saint Peter. Hindi na mawawala yung, yung pangalan ko sa kanila and talagang um, i-cover nila pag ako nawala sa mundo. So, ang maganda doon kasi walang poproblemahin yung pamilya mong maiiwan. O, di ba? Oh, shala! O, di ba? So, yun ang gusto ko dito sa Saint Peter na to. Kaya, kaya ko to binablog kasi, um, para sa akin, achievement ko to. Kasi five years mo rin huhulugan. five years mo huhulugan yung Saint Peter mo. Hanggang sa hindi mo na mamama, mamamalayan talaga na bayad ka na. O, di ba? Yun lang. Kaya sa mga wala pang Saint Peter, aralin nyo kung ano yung mga benefits, kung ano yung pakiramdam nyo, mga benefits mo at mabibenefits ng pamilya mo. Pamilya talaga. <laughs> Pamilya mo and um, gawin mo na, diba? Kung may trabaho ka, huwag mong sayangin. So, ang, ang panahon guys, grabe, ang bilis lang talaga lumipas. Malay mo, um, sa kakatrabaho mo, katatrabaho mo, umabot ka na rin pala ng five years sa trabaho mo, o di ba? Maganda kasi pag ganito, obligado ka magbayad eh. May nagsisingil sa'yo, gano'n. Parang, parang okay din, kasi kahit pa paano, talagang nasa-save mo yung pera para sa may mga, sa may mga benefits na katulad na ganito. So, yun lang. Blinag ko lang to kasi gusto ko lang ma-inspired. Ma-inspired talaga ang lahat na huwag kayong matakot magkuha ng Saint Peter. Dapat ma-inspired kayo na parang kumuha kayo para sa sarili nyo, para maisipin nyo, hindi lang para sa sarili, para sa pamilya nyo, o di ba? Yun yung kagandahan sa Saint Peter. O, yan. So, ayan. Masaya na ako kasi kahit papaano, na-fully paid ko na yung five years ko. At the same time, may money back pa talaga na mangyayari after ten years. Pero hindi ko inaasahan yun. Wala lang yun sa isip ko. Para lang ano, para lang may investment, di ba? And kumuha na rin ako ng isa pang account. So, mag-uumpisa na naman kami ng hulog para sa partner ko. May isa pang account na bago kami huhulugan. And so far, mag one year na kami naghuhulog. Bago lang ako kumuha, mag one year na naman. O, ang bilis, di ba? Four years na lang, mapipaid mo na ulit. O, may investment ka na. For lifetime na. O, di ba? Yun lang ang point ko. That's the end of my vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!